Kung naghahanap kayo ng rice cooker na pwede niyong paglutuan ng kahit ano, nako, baka ito na rin yung hinahanap nyo. Napakamura nga lang nito, 368 lang. Tapos 1.8 liters na at napaka-useful. Tapos may kasama na rin siyang steamer, kaya naman ang bongga. Pagkatapos ay non-stick na rin yung inner pot niya. Tapos may kasama na rin tong manual. Ang cute nga ng size nito at sakto lang talaga sa maliit na pamilya katulad namin. Tatlo lang kasi kami dito sa bahay. At ang pinaka nagustuhan ko talaga dito ay pwede kang magluto ng kahit ano, kaya naman susubukan na natin to. At magluluto tayo ng corned beef gamit itong multifunctional rice cooker. In fairness talaga, sobrang natuwa ako dito kasi ang bilis uminit. At sa murang halaga ng multifunctional rice cooker na to, hindi ganitong quality yung ine-expect ko dito. Ang bilis niya kasi makaluto at hindi talaga dumidikit yung mga niluluto mo dito. Bigla ko ngang naisip, perfect talaga to kapag biglaan kaming naubusan ng gas. Naku, siguradong maaasahan talaga namin to, lalo na kapag petsa de peligro na. Naisip ko nga rin magluto ng itlog dito para naman matest natin kung okay ba magluto ng itlog dito. At in fairness talaga, natuwa talaga ako sa quality nito ha. Maliit lang to pero napaka-useful at bagay na bagay nga to sa mga mag-asawang bago lang na magsisimula pa lang sa buhay pamilya at bagay na bagay din to sa mga nagdo-dorm. At ayan nga, dyan ko na lang din iinit yung leftover namin ng sinigang. At ilang sandali nga lang ay kumukulo na agad. Kaya naman wag nyo talagang ismulin yung mini rice cooker na to dahil napakabilis magluto dito. At wala talagang halong etchos, alam kong hindi ako mapapahiya sa mini rice cooker na to. At syempre dahil rice cooker to, magluluto na tayo ng rice natin dito. O tignan nyo naman, sa isang video pa lang, ang dami na nating naluto dito. Comment pa kayo kung ano pang gusto nyong lutuin natin gamit itong multifunctional rice cooker. Sandali nga lang ay luto na nga rin tong rice namin, kaya naman ready na kaming kumain. O kaya naman kung gusto mo rin ito, yung link nasa comment section or just click the yellow basket at syempre follow me for more.